May dala dyan. Nag-away na sila. Nagpatayan. Nagpatayan. Humihinga pa. Kailangan muna natin dalhin yung dalawa. Uy, ayan. Pintas to. Yo, what's up guys? Sa magandang araw po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik. So ngayong araw na to, panibagong eksplorasyon naman po ang gaganapin natin. At ngayong araw na to guys, no, bali wala tayong hindi muna tayo pupunta doon sa lugar na napakadelikado. So ang gagawin natin ngayong araw na to is i-update lang natin guys ha, yung pinuntahan natin nung last video natin guys. So ayun, i-update lang natin yung ano no, yung sinubukan natin gamutin pero hindi natin kinaya. So ayun, pupuntahan natin yung albularyo, hingi tayo ulit ng tulong guys para magamot na natin yung babaeng aswang. So ayun, may dala din tayong pagkain, ayan, nandito sa bag ko. May dala tayong pagkain guys para sa ano, dun sa nahuli natin na nagamot na guys, no. So sana lang guys, no, maging safe itong eksplorasyon na gagawin natin ngayong araw na to. Tsaka syempre guys, sana samahan niyo ako sa exploration na gagawin natin ngayong araw na to. So yun lang, huwag natin patatagalin to. Explore na natin yung lugar na yun at sana hindi tayo mapahamak. So yun lang. Tara. So yun guys, no, nandito na tayo sa lugar na explore natin na <clears throat> ayan, medyo bilisan lang natin yung paglalakad natin ng konti guys, no, kasi ano, ayan no, dumidilim na guys. Ayan, dumidilim na kasi dito. So bali nag-iisa ulit tayo ngayon, no. Dadaanan natin si tatay, yung ano, yung albularyo na tumulong sa atin. Ayan. So sana lang, no, hindi tayo mapahamak sa exploration na gagawin natin kasi mag-isa lang tayo. Kung sakasakaling ano, may mangyari, wala makakasaklolo sa atin guys, no. Kaya dobleng ingat o tripling ingat yung gagawin natin dito. Ayan.
Yan, napakaganda dito guys, no? Napakalinis pero napakalayo pa ng lalakarin natin, no? Yan. So guys, no, baka may marinig kayong mga tunog ng mga ano, mga sasakyan kasi nasa bundok tayo tapos nasa baba yung highway, kaya maririnig talaga natin. Kaya sana naman wag na kayo magtaka doon guys, ha? Kasi ano <clears throat> nasa bundok tayo eh, nasa baba yung mga tunog ng sasakyan kaya nakukuha ng camera natin, no, sa mga nagtatanong dyan. Ayan, baka magtaka kayo. <coughs> Sabi, napakadelikado nitong lugar na ito. So yan, bilisan lang natin ng konti kasi ano eh, padilim na, ayan, nag-aagaw na yung liwanag at saka dilim. Diba? No. So ayan guys, nandito na yung ano guys, nandito na yung pagkain natin na dala para dun sa nagamot na natin, no? So yung isa, hindi pa muna yun makakain ng ano, hindi muna natin dinalhan kasi nga hindi pa yun nagamot eh. Hindi rin naman kakainin tong dala natin. So ayun, salamat din tayo dun kay ano, no, kay Manuel kasi nakipagtulungan siya sa atin para tuluyan na silang gumaling, pati yung asawa niya guys, no. Uy, la. La, la, la. La. Guys. La, la, la. May dala-dalang tao guys. May kargakargang tao yung isa. Putek na yun. La, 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 la. May biktima sila guys. May biktima sila. Susundan natin to para matunto natin kung saan nila dinadala yung mga biktima nila. Putik dahil. Putik na yan. Tago tayo guys. Ayan guys.
Yes. Nasa sapa. Andun sila sa sapa, guys. Tara. Ay na, nag-away na sila. Nagpatayan. Nagpatayan. Nagpatayan sila, guys. Tago, tago, tago. Patayan. Guys. Nagpatayan sila, guys.
Ayan. Ba't sila nag-aaway? Ba't sila nag-aaway, guys? Ayan. Sumibat yung isa. Sumibat yung isa. Sumibat yung isa. Pagkakataon na natin to, guys. Nangihina na to. Sumibat yung isa. Sumibat yung isa. Pagkakataon na natin to. Baka babalik yung kasamahan. Baka bumalik yung kasama. Baka bumalik. Patay niya yung isa, guys. Ko. May mga biktima, baka buhay pa to. Buhay pa nga. Humihinga pa. Guys, humihinga pa. Humihinga pa to. So, kailangan muna natin dalhin yung dalawa. Baka babalik dito yun. Baka makapagsumbong pa yun sa mga kasamahan. Tara, hanapin natin. Tara. Wah. Baka magsumbong sa mga kasamahan, guys. Kailangan hanapin natin yung dalawa. Hanapin natin yung dalawa, guys. Guys. Pailawin natin. Madilim na. Dilim na. Uy. Ayun. Ayun yung isa, guys. Ayun. Tara, tara, tara. Hindi niya tayo masyadong mapapansin. Gawa nung <clears throat> orasyon na binigay sa atin ni Itin, kaya hindi niya tayo mapansin.
So guys, ayun, isa na lang. Binalay na natin yung leeg nito guys ha. Isa na lang. Tara, balikan natin. Kailangan natin madali yun. Putik, ano kaya ang rason? Bakit sila nag-aaway-away? Siguro nag-aagawan yan sa pagkain. Tatalo na lang tayo dito. Buhay pa yan guys ha. Hanapin muna natin yung isa. Tik, wala na tayong flashlight. Paano natin mahanap yung isa? Gumagabi na. Wala tayong flashlight. Uy, gulat ako dun ah. Pasensya na guys ha. Hindi ko kasi inasahan na maabutin tayo dito ng gabi kaya hindi ako nagdala ng flashlight kasi nga hindi ko naman in-expect na maabutan tayo dito ng gabi. So tara, balikan na lang natin yung ano, kailangan natin siguruhin yung kaligtasan nitong biktima nila. Buhay pa to eh, humihinga pa eh. Humihinga pa to. Kailangan natin iligtas to. Yan. Wala na yan. Patay na yan eh. Ito na, ito yung siguruhin natin. Kasi buhay pa to eh. Kailangan natin iligtas to. So guys no, baka may mga dumating pa na mga kasamahan yung mga nadali natin. Kaya siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Kailangan natin siguruhin yung kaligtasan nitong biktima nila guys no, kasi humihinga pa naman eh.
So guys, kailangan muna natin patuloy yung video natin ha, para maligtas natin tong biktima nila. So yun lang guys. Maraming salamat pa din at safe tayo ngayon guys, no. So yun guys, no. Update ko na lang kayo guys ha. Mag-ingat kayong lahat lagi and God bless po. God bless.